Samantala, para sa iba pang mga balita, nagsimula na ang konstruksyon ng road concreting sa malubak at mabatong bahagi ng Potia-Namnama-Halag-Nattum Road sa Barangay Namnama, Alfonso Lista, Ifugao. Sa unang bahagi ng proyekto, 3 kilometro mula sa kabuuang 32 kilometro ang pinondohan ng inisyal na 100 million pesos. Bukod sa pagsesemento ng daan, may kasama rin itong slope protection, drainages at solar lights upang mapanatili ang tibay at kaligtasan ng kalsada. Dahil dito, mas mapapadali ang pagbiyahe ng mga agrikultural na produkto mula sa barangay patungo sa bayan na makakatulong sa kabuhayan ng mga residente. Ayon kay Ifugao Congressman Solomon Chungalao, na siyang nanguna sa inisyatiba ng proyekto, mahalaga ang pakikiisa ng publiko, lalo na ang mga residente ng Barangay Namnama, upang matiyak ang mabilis at maayos na konstruksyon ng daan sa tulong ng DPWH.
IFM News.